What's up mga Lods? Nandito po tayo ngayon sa shop. Bibili tayo ng sabiki. Gagamitin natin bukas, magsasabiki gaming tayo. So, ayan mga idol, nabili na natin ang sabiki. Ayan mga Lodi, ang ating gagamitin ngayon yung Blue Sniper at one thousand series na Shimano Sedona. Yung binili nating sabiki, yung anim na sabiki, hinati natin, ginawa natin tatlong hook lang. Ayan, unang sabiki natin, pangalawa, pangatlo, at yung lure natin, dulo. Ito ang ating gamitin na lure. Strike mga Lodi. Ayan mga Lodi, strike. Ay, nakawala. Ayun. Ayun. Tribali mga Lodi. Oh. Tribali mga Lodi. Mga Lodi. Yan, nakadali tayo ng ano. Tribali. Nice. Uh-huh. Ayan mga Lodi. Laki ng tribali. Nice. Ay, strike. Oh. Nandito yung mga tribali. Woo! This is it, mga Lodi. Ayan mga Lods, ang tribali. Dito sila. Taba. Ang taba. Ang taba mga Lods, oh. Ayun. Ayun, meron. Strike mga Lodi. Oh. Meron. Maliit. I-release natin. Ayan mga Lodi, re-release natin. Maliit. Strike mga Lodi. Ayan. Ayan. Ayan, kitok na naman mga Lodi. Kitok mga Lodi. Strike. Ayan. Ayan, strike. Strike. Talakitok. Ay, hindi.
Malapis lang mga lodi. Strike na naman. Ah! Maliit, maliit mga lodi, papakawalan natin. Palakihin pa natin to. Release natin mga lodi, maliit. Strike na ako. Uy, mga kitok. Uy, tatlong kitok mga lodi. Strike mga lodi na naman. Ano na naman mga lodi, kitok. Dalawa. Dalawang kitok mga lodi. Strike. Kitok na naman. Oh, strike mga idol. Strike mga lodi. Strike mga lodi. Diyan pala sila. Uy, may strike sa, sa lure. Ayan mga lodi. Nakadali tayo ng talakitok. Sa ano sila kumagat? Sa lure. Yan oh, good size mga lodi. Yan. Ito ang gamit natin na hipon na lure. Churino yan mga lodi.